Tuturo ko po sa inyo kung papaano ang step by step bago makasakay sa eroplano. Sa unang step po, pupunta po tayo sa entrance ng airport. Ipapakita po natin ang ating passport at saka yung ticket. Ipapakita po natin ito sa gwardiya doon sa entrance. Titingnan po doon ng gwardiya kung tama po ba yung pangalan o tama po ba yung nakapaloob sa inyong passport, kung kayo po ba talaga yan. Tapos yung mga gamit nyo po, i-scan na rin po yan dire-diretso hanggang sa loob. Then, kukunin nyo na po yung gamit. Then, after that, second step, pupunta po kayo sa departure. Dadalhin nyo lang po yung inyong passport, ticket, at saka yung inyong copy ng vaccination certificate and also OEC. Copy ng OEC, papakita nyo po ito. Ganito po siya. Papakita nyo lang po doon sa crew. Then, after that, bibigyan po kayo ng boarding pass. Pag meron na po kayo nito, boarding pass, pwede na po kayong pumunta sa immigration. Then, pag nandun na po kayo sa immigration, ipapakita nyo lang po doon yung boarding pass nyo, passport, ticket, at saka yung inyong kopya ng PDOS, and also, ito po yung tinignan nilang PDOS ko. Ganyan siya. Then, copy ng inyong visa, and vaccination certificate also. Papakita nyo lang po ito sa crew ng immigration. Then, pag nakakuha na po kayo, pag okay na po kayo doon, papasok lang po kayo doon sa loob, i-scan po, pipila po kayo doon sa scanner, yung inyong katawan, mag-ano po, tatanggal-tanggal kayo ng lahat ng inyong gamit, hindi naman po lahat, as in, tatanggalin po kung may jacket kayo, tatanggalin yung jacket nyo, yung inyong sapatos, mga et cetera, et cetera, mga dala nyo. Ang matitira lang po sa inyo yung inyong damit, pantalon, medyas, yun lang po. Tapos didiretso na po kayo doon, scan yung inyong katawan na ganyan.
Then, after that, na-scan na po kayo. Pila na po kayo dun sa waiting area. Pupunta na po kayo sa waiting area. Doon na po kayo mag-iintay ng inyong flight. Then, pag dumating na po yung inyong flight, syempre, papasok na kayo sa eroplano, sasakay na kayo, hanggang sa marating kayo sa inyong destinasyon. Yun po, at maraming salamat.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.